Kung hindi kita i-rub ng ganito, sobrang sakit ko, ma'am, hindi ka magigising.
Napaka nakakataba ng puso yung ginagawa ni ate.
I-observe ka lang, ma'am. Dito na, ha?
So talaga yung kanyang work in case of emergency, talagang ginawa niya yung kanyang duty and responsibility.
Observe lang, ha? Kasi kailangan mo mag-observe yan, ha? Saglit lang yan, tigayan. Hindi naman buntis.
We're so happy and we're so blessed na may nurse tayong kasama dito.
Pipigayin mo lang, ma'am, yung kamay niya, ha?
Ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Bell po.
Bel, thank you so much.
Adventist na lang, sir. Kahit ano na lang. Baka para ma-observe lang. Kasi baka mag-collapse yung patient pag sa bahay.
Is a nurse.
Huwag matutulog, ha? Tiga-tigay lang. O, wag ano? Nakalabas na. Kumain ka?
Thank you so much, ma'am. Thank you.
Welcome, sir. Masakit pa ba yung inano ko? Opo. Oo, sir. Para kung sakali, ano lang natin ang ER, sir. Pero huwag mo kaming iwan mo. Huwag mo akong iwan, sir. Sakay din ako. <laughs> Wala na akong masakyan, Tyrone.
<laughs> Okay.
<laughs> Iyan na lang, endorse na natin siguro si patient sa ER. Huwag ka matulog, ha?
Saan kayo dito, ma'am, nag-duty, ma'am?
OMP, sir.
Ah, okay. We are blessed po, nandito ka. Saan ang way mo going to, ano? Santa Monica? Ah, okay. I-observe ka lang naman. Okay. So, instead na, ano, dumiretso muna tayo dito sa emergency ng Adventist. Ito yung maganda sa isang trabahong ginagampanan ang kanyang tungkulin. And mabuhay kayo, ma'am. Adventist tayo dito.
Hello, hello, Ben.
Okay, nandito naman ulit. So, tama yung sabi ng nurse, tama rin yung kanyang advice.
Ano niyo na sa siguro? Abot na lang dito sa bintana na lang.
Yung cellphone niya po, pakihawak na lang.
Sir, parong na lang po, sir. Baba mo na siguro. Ito na lang. Baba mo na lang. Baba na lang po. Diyan na lang. Kaya ba? Kuya, kaya ba? Ako na. Yung gamit lang, kuya, ha?
Siguro sobrang pagod niya, no?
Ma'am, ito po. Saan yung bag niya? Andito po.
Sige, hawak.
Ma'am Jo.
Sa kanya pa to?
Andito po yung sa kanya to.
Kilala mo siya, ma'am?
Wait lang, sa kanya po. Oo.
Sa kanya to, hindi.
Outside. Oh, sorry lang.
Wow. Good job.
Tingnan mo nga naman, ano, di ba? Yung tunay na gumagampanan ng kanyang ano. Dito po tayo sa emergency room ng Adventist po. Antayin lang po natin siya, kuya. Kasi andito po yung ano niya, sa kanya yata to. Yung bag niya, dala, ayan yun sa'yo. Okay, wait lang po.
Wala pa po yung
Nandun yung nurse. Andito po yung gamit niya. Antayin lang po natin. Ay, abante mo lang po. Blessing in disguise yung pagdating niya.
Ito ba ito kaya?
So, ayan na si ma'am. Ma'am, ano, kamusta na po, ma'am?
Nagising din siya doon.
Okay na rin?
In-endorse ko na sa mga kakilala ko.
Okay, thank you. God bless you, ma'am. Thank you so much.
<laughs> Ibang bag na makuha ko.
Wow, God bless you.
Ando na po. Binigay ko na lang po doon sa kakilala ko po.
Okay. Thank you. Thank you so much.